Hello vlog, magandang buhay. Ngayong umaga guys, magluluto tayo ng kangkong. Ito palang kangkong na binili ko is 1 riyal ang isa guys, or 15 pesos ang isa, no? Maninipis, ang papayat pa. Ayan. Ihalo ko lang siya sa manok. Sinigang na manok. So mayroon na po akong na ano, na himay-himay dyan. Ito ang natira, dalawa. So, lulutuin natin mamaya-maya, mga after 12 o'clock kasi magpe-prayer pa sila dyan guys, no? Ang mga kapatid nating Muslim, magsasala pa sila or mag-prayer sila 12 o'clock. So, yan ang aking lulutuin. Nalinisan ko na yan. Ito is puputulan pa natin to, no? Itong mga ano niya, yung hindi na magagamit na mga dahon. So, malinis na. Kasi ihalo ko dito guys, oh. Ihalo ko dito sa nilagay kong manok sa loob ng Tupperware kasi pinaano ko lang siya doon. Pinapalamig ko lang sa freezer, nilagay ko sa freezer para hindi masira. So, ito pang ihalo natin. Pasilip ko sa inyo. Yan. Yan ang ihalo ko. Sarap na manok yan. Yan ang ihalo natin. Mamaya sabawan natin. Lagyan natin, isigang natin, no? Kasi walang gulay yan dati. So, ilagay lang natin sa freezer para hindi masira. So, masarap na yan mamaya pag lagyan natin ng kangkong. Tapos lagyan natin ng sinigang mix na Maggi sinigang mix. So, yan lang guro guys ang aking vlog. Sana patuloy niyo akong suportahan at i-subscribe niyo ako sa aking YouTube channel, Valencia ofw Vlogs. Thank you and magandang buhay.